Ang Facebook ay isa sa pinakasikat na social media sa buong mundo na pag-aari ng kumpanyang Meta. Pero noong April twenty twenty-one, nasangkot ang Facebook sa isang iskandalo tungkol sa data breach at privacy at security, na kung saan na ang mga personal information tulad ng phone number, address, birth date ng mahigit five hundred million Facebook users from twenty eighteen to twenty nineteen ay kumalat sa iba't ibang website at dark web. Agad itong ikinabahala ng mga Facebook users dahil pwedeng magamit ang kanilang mga personal information sa scam at mga illegal na transaksyon. Ang isa pang nakakabahala tungkol sa Facebook ay ang pagkuha ng Facebook ng mga impormasyon na kahit hindi pinahihintulutan ng kanilang mga user tulad ng face recognition, fingerprint scan at ayon sa mga balita ay binebenta umano ng Facebook ang inyong impormasyon sa mga advertisers at bidders sa dark web. Pero dininay naman ng Facebook ang mga alegasyon tungkol sa kanila. And to be honest, hindi na rin ako gumagamit ng Facebook dahil ibang-iba na siya sa Facebook na kinalakihan ko. Dahil sa feed ko, puro suggested for you, advertisement ng mga fast food, sponsored posts, tapos puro spot the difference ng mga picture at walang kwentang memes na may link papunta kay Lazada or Shopee. At nagkalat din yung mga video na nirepost lang galing TikTok at Instagram ang nakikita ko. Ibang-iba siya noong two thousand nine to two thousand seventeen na mga status lang talaga ng mga friends ko at mga pictures nila yung nakikita ko sa timeline ko. Kaya naman inactive na ako sa Facebook since two thousand nineteen kasi sobrang ibang-iba na yung Facebook ngayon.